Mga kababayan, kasunod po ng pagsuko ni Pastor Quiboloy sa sundalo, abay umaasa ngayon itong si Torre na umano'y ibigay sa kanila ang 10 milyon na nakapatong sa ulo ni Pastor Apollo Quiboloy at sa ilan pa sa kanyang mga kasamahan. Pwede po ba yan, mga kababayan po natin, na hindi po sila ang nagpahirap, hindi po sila ang nakahuli at dahil voluntaryong sumuko po itong si Pastor Quiboloy sa ilang mga kasundaluhan, sa kanila po ba mabibigay ang 10 milyon na reward? Ito po yung sinabi ni Torre sa kanyang mga tauhan, mga kababayan.
Contingent Commander dumating, tingnan mo na lang kung paano maipabaon natin sa kanila para may makain naman ng konti sa daan ng ating mga tao, especially kung matagal ang biyahe. No? Hindi ko alam kung ibigay sa atin ang reward. Pag ibigay sa atin ang reward, malalaman nyo. Hindi
So, ayan po ha. Narinig niyo po, mga kababayan po natin. Umaasa si Torre na sa kanila pa mapupunta itong 10,000 na pabuya umano sa ulo ni Pastor Apollo Quiboloy. Pwede po ba yan, mga kababayan natin? O baka nakatanggap pa mahigit sa 10 milyon itong si Torre dahil wala po siyang takot na gawin po itong karahasan. Walang konsensya, walang puso na ginawa niya po sa mga miyembro ng KOJC. May mga nasaktan, may mga umiiyak, may mga bata at matanda. Sinira nila ang napaka-importanteng lugar, bahay-sambahan po, itong katedral ng KOJC. Naghukay po sila, nakita po ng mga senador. Pero ganun pa rin kalakas ang loob ni Torre. Napakaraming kasong haharapin si Torre. Kaya para sa akin siguro, hindi lang 10 milyon ang natanggap ni Torre. Kung bakit niya ginawa ito. And of course, dahil ang utos, inamin ni Marcos Jr. na galing sa kanya ang utos kung ano ang kanilang dapat gawin sa loob ng KOJC.
Private na tao yun eh. So, pag ibinigay sa atin, tayo ay mag distribute. Sa contingent
So, paghati-hatian daw po nila, mga kababayan po natin. So, sino po yung private na tao na tinutukoy dito ni Abalos at ni Torre na magbibigay ng pabuya? No? Ano kaya ang kanyang personal na interes sa ating gobyerno, sa administrasyon ngayon ni Marcos Jr., kung bakit gano'n na lang ito ka-elegante, no? Elegante ka laki ng kanyang perang ibinigay <laughs> diyan para kay Pastor Apollo Quiboloy. Ano ang kanyang personal na interes? So, sino ito? Hanggang ngayon, hindi pinapangalanan ni Abalos. Ano? Anyway, mga kababayan po natin, talagang sakim sa pera talaga itong si Torre, ano? Na gustong-gusto niya pa rin makuha itong 10 milyon kahit hindi po siya ang nagpakahirap at sabihin natin failure po, palpak ang kanilang ginawa. Yung kanilang intelligence, yung kanilang informant ay hindi rin po nagtagumpay at hindi nila nahuli, kundi voluntaryong sumuko itong si Pastor.